Isa ka ba sa mga tagahanga o may hinahangaan? Nararamdaman mo rin ba ang saya at kilig na nagmumula sa kanila? Tipong walang oras mo silang hahanap-hanapin, babanggit-banggitin, at walang sawang panonoorin. Isa na sila sa mga naging bahagi ng bawat buhay ng mga taong humahanga o tagahanga nila. At isa din sila sa nagbibigay inspirasyon sa mga taong gustong mangarap at sa iba pang mga dahilan kung bakit patuloy na sinusuportahan at minamahal sila ng kanilang tagahanga. Fandom, kung tatawagin ay 18. Ito ay base sa tunay na karanasan ko bilang isang tagahanga ng sikat na P-pop boy group dito sa Pilipinas na SB19. Kabilang dito sina Pablo, Josh, Stell, Ken at Justin. Ako'y isa niyong tagahanga. Saludo sa lahat ng inyong mga nagawa. Mga kantang galing sa inyong mga puso, isip at puso ko'y dinadama ito. Mga tinig niyong aking naririnig na parang ako'y nasa langit na nakikinig. Minu-minuto ako'y kinikilig. Obra maestra niyo'y nakakatindig. Isa ako sa mga nagmamahal at masusing tagahanga. Para sa akin, isa na ito sa nagiging munting o lubos na kasiyahan ko. Sila yung mga taong kahit matataas na ang kanilang narating. Sabi nga sa kantang What ng SB19, kahit saan man mapunta, dapat sa lupa aking mga paa. Hindi na kahit kailanman sila'y naging mayabang. Marunong silang bumalik sa kanilang pinanggalingan. Huwag pansinin ang mga nalait sapagkat hindi nila naririnig ang nais iparating ng inyong mga awit. Mga taong walang magawa kundi mangsita ng iba. Pero dahil sa kanila, kayo ay mas tumatag at tatatag pa. Sa dami-dami ng mga idolo ang dapat hangaan. Pero sila ang nag-iisang nakaantig ng aking puso. Dahil sa kanila, masasabing ang buhay ay patuloy lang at huwag susuko hanggat may pag-asa at kung nandun ka na sa punto ng pangarap, laban lang. Masaya maging tagahanga, lalo na kung isa sila sa nagbibigay inspirasyon sa atin, sa akin at sa iba. Ako, sa totoo lang, ganun ang aking nadarama, lalo na sa panahon ng aking kalungkutan. Pero kapag nakikita ko sila at pinapanood, ay napapawi ang lahat ng aking lungkot na nadarama. At ito'y napapalitan ng kilig at saya sa aking mga puso. Kaya naman, ito inyong pagkatatandaan. Narito ako mula simula hanggang sa huli. Salamat sa mga kanta inyong ibinahagi. Mahalima, mahal ko kayong lima.